Mga quiz, mga ateis, welcome back sa aking channel. This is Quiz Alan. Ngayong araw, papanoorin natin yung bagong segment sa A O S, ang uh, or uh, All Out Sundays, yung pang Sunday uh, noontime show ng G M A. And itong bagong segment ng G M A ay isa sa mga inaabangan ko. Ito yung isa sa mga ni-request ko sa G M A. Actually, hindi lang ako ah, baka sabihin niya ko lang. May maraming fans nagre- nagre-request nito. So ito yung tukoy ko ay yung The Kingdom. So ito yung male version ng Queendom na very popular ngayon sa A O S. So di ko na ito patatagalin pa. Gusto ko mapuno itong buong segment ng A O S kasi medyo mahaba to. So kakainin niya yung <laughs> mahabang oras ng video ko. So with no further ado, let's watch the video and later I'll be giving my opinion on the said, uh, video. And yun, let's go!
Hanggang kailan ako maghihintay na para bang wala nang papalit sa'yo?
Christian Bautista,
Nasaan ka man, sigaw ng puso ko, ikaw hanggang ngayon.
Jeremiah Tiang,
Oh.
Gumising ka at nang makita mo ang tamis na sandali ng kahapon di magbabalik. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala nang mararamdaman, kahit matapos ang magpakailan pa man, ako'y maghihintay sa ngalan ng pag-ibig. Kahit matapos ang magpakailan pa man, ako'y maghihintay sa ngalan ng pag-ibig mo. Sa ngalan ng pag-ibig mo.
So, si Derrick Monasterio, saka si uh, sa season two. <laughs> Nakalimutan ko pa. Ay, season three.
Hindi masabi ang nararamdaman, di makalapit.
Ay, no, season one.
Sadyang nanginginig na lang mga kamay na sabik sa piling mo. Ang iyong matang walang mintis sa pagtigil ng aking mundo.
Anthony Rosaldo, Yun Dulan.
Ako'y alipin ng pag-ibig mo, handang ibigin ang isang tulad mo. Hanggang ang puso mo'y sa akin lang, hindi ka na malililang. Ikaw ang ilaw sa dilim, matang liwanag ng mga bituin. Hanggang ang puso mo'y sa akin lang, hindi ka na malililang. Ikaw ang ilaw sa dilim at ang liwanag ng mga bituin, ng mga bituin.
Mark Bautista at uh, Garrett Bolden.
Hindi mapigil ang tibok ng aking puso sa tuwing ako'y nakatingin sa'yo. Maaari bang huwag kang humiwalay? Dahil sandali na lang, kahit sandali, patawarin ang pusong di tumigil. Para sa ating dalawa ang maling pagkakataon na Magiging akin kahit sandali.
Sino ito? Mga pa. Nef Medina sa si Bugoy Drilon. Oh, napapadalas na si Bugoy sa A O S.
Kung hindi na ikaw ang dahilan, pipilitin ba ang puso ko hindi na masaktan? Kung hindi ikaw ay hindi na lang, pipilitin pang umasa pa sa ating dalawa.
Nef Medina, bumalik ulit. Dati nandyan eh. Nawala for a few months, I think.
Giniginaw at hindi makagalaw, nahihirapan ang pusong pinipilit ay ikaw. Kung di rin tayo sa huli, aawatin ang sarili na umibig pang muli. Kung di rin tayo sa huli, aawatin ba ang puso ko ibigin ka? Wow, kung di rin tayo sa huli, aawatin ang sarili na makita kang muli. Kung di rin tayo sa huli, aawatin ba ang puso ko ibigin ka muli? Kung di rin tayo sa huli, aawatin ang puso ko ibigin ka. Kung di rin tayo sa huli, aawatin ba ang puso ko ibigin ka?
Okay, there you go. Napanood natin yung uh, Kingdom, yung pinakabagong segment ng A O S. So ito yung pantapat nila to sa female version or yung unang segment nila na Queendom na pinangunguna ni Julie Anne San Jose sa ni Miss Lani sa Miss Miss Lucia na so far I think wala siya ngayon sa Pinas. Yun, kasi ilang episode ko ng uh, yeah, dalawang linggo na atang hindi ko napapanood si Miss Lani Miss, Miss Lucia sa uh, A O S, A O S yun. So um to sa song choices nila, ang ganda. Um, even though yung tatlong song na nauna, hindi ako familiar, but nagustuhan ko yung song. Nagustuhan ko yung song. Uh, you know, bibihira yun yung hindi mo familiar yung song pero nagugustuhan mo. So, um, yung tatlong song is talagang nagustuhan ko. Then the last one, eh, sikat naman yun, yung Di Rin Lang, uh, something like that. So, yun. So, nagustuhan ko yung tatlo, yung apat na song na pinili nila para kantahin. Then, punta naman tayo ito sa apat na group, o duet, o duo, na nag-duet. <clears throat> um, yung una si Christian Bautista sa si um, Jeremiah Tiangco. I think I can say, I could say na ito yung least na favorite ko na nag-duo. Duet pala. <laughs> Duo, duo, duet, duet. Kasi uh, hindi hindi sila nagka, nag uh, nagja-jive, hindi sila hindi yung boses nila, hindi nag hindi siya masyadong malinis pakinggan. Uh, kasi yung kay Jeremiah, very obvious na mataas yung boses niya. Then Christian, very obvious din na mababa yung boses niya. So kaya hindi mo siya kalat, pero hindi siya yung ang sarap pakinggan, diba? So pero nonetheless, maganda yung pagkakanta pa rin nila. Then second, si uh, Derrick Monasterio sa si si sino na yun? Anthony Rosaldo. Pareho rin sila ng uh, ng, ng uh, problema with uh, with Christian. The only thing na pinagkaiba nila, medyo mas malinis yung pag yung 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 pag combine ng boses ni Derek sa uh, Anthony. The only problem is ma- obvious na makikita mo si Derek nag-struggle kasi nga same with Christian, mababa boses nila. Hindi sila yung high notes na singer. Mababang boses nila. Then the third one, si Mark Bautista sa si Garrett, uh, yeah, Garrett Bolden, Mark Bautista, Garrett Bolden.
Sila yung better version ng si Christian Bautista. Kasi mas malinis yung performance nila, mas maganda pakinggan yung combination ng boses nila. Pero obvious rin yung boses ni Mart na mababa yung boses niya compared to Garrett na mas mataas. But still, kahit medyo, medyo obvious yung pagkaka-difference ng boses nila, ang sarap pa rin pakinggan kasi nga sa tota, the, uh, the whole performance ng dalawa, mas malinis mong pakinggan, diba? Yung maraming beses mo na yung nagsusuy, nagsas, yung nagsasama yung boses nila ni Mart sa ni Garrett. And last day, yung pinakapaborito ko, yung performance ni Bugoy Drilon sa ni Nef Medina. So, la, sabi ko kanina, bumalik na si Nef, and because Nef is one of my favorite uh, contestant, I think season two siya, and he is one of my favorite na manalo kasi ang galing yung boses niya. Eh, unfortunately, natalo siya. So, I'm happy that they brought him back dito sa A O S kasi nga, he is one of the best uh, singers ng The Clash. And actually, sana balik rin nila si Jong, Ma- Jong Madaliday saka si Robosa, yung season three. Yung tatlong yung magagaling na singers. So, nakakapanghinayang wala silang, wala yung dalawa. So, balik tayo ito sa performance ni Nef sa ni Bugoy. Pinakamalinis, pinakamasarap pakinggan. As in, hindi mo makita yung uh, difference ng boses ni Nef uh, at, at Bugoy, except yung part na nag, nag-solo si Nef. Ito mo mapapansin yung boses niya. Pero nonetheless, ang ganda, pa, sobrang linis, sobrang ganda ng pagkakakombine ng boses nila. And ang galing rin si Bugoy kasi uh, sinabayan niya si Nef. Kasi si Nef, uh, medyo mataas yung boses ni Nef. Eh, so, sinabayan niya. Hindi siya yung nag, nagpaka porket uh, mas sikat si Bugoy, diba? Siyempre, diba alam naman natin yung meron naman siyang sumikat na kanta. Hindi siya yung nagpaka lamang, hindi siya yung nagpaka bida, diba? So, sumabay siya to sa flow ng boses ni Nef and yun ang maganda, diba? So, congrats dito sa Kingdom, and I'm very happy na pinakinggan ng G M A and nakikinig na yung G M A sa mga requests at suggestion ng mga fans. So, I hope sana tuloy-tuloy ito. Yun nga lang, sana matanggal na ng G M A yung, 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 yung comedy side ng A O S and they make it pure uh, musical variety show yung, yung A O S. Then bigyan na lang nila ng bagong uh, show yung mga comedian ng A O S, diba? Yun, talagang pure comedy na, talagang comedy the whole, diba? So, yun. So, again, thank you for G M A seven for listening to the fans, listening for the followers. So, uh, ako, sabi ko nga sa inyo, hindi ako kapuso, hindi ako kapamilya, hindi ako kapatid, or whatsoever na kakakakaka. Pero, kapag may mga nagustuhan akong show na panoorin from G M A, from A B S, from T V five, from somewhere else na mayroong magandang show, papanoorin ko at susuportahan ko. And A O S is one of my favorite. Um, I'm not saying na hindi ko favorite yung ASAP, pero I think since nung nag-revamp ang A S A P, nung pumasok si Regine Velasquez doon and Ogie Alcasid, medyo nawala yung glow ng A S A P eh. Nawala yung identity nila dati, yung pagiging A S A P. Ngayon nagmukha silang, I don't know, as in, nawala yung identity nila. Aminin nyo sa, o hindi. Kapag nanonood kayo ng ASAP, kasi nanonood rin ako ng ASAP, pero parang hinahanap ko yung dating ASAP. Nagmukha siyang, uh, yung ASAP ngayon, parang nagmukha siyang yung S O P. <laughs> I don't know, because dahil na rin dyan sa Ogie. Pero, yun nga, sabi ko nga, na, hinahanap ko yung dating A S A P. Yung, maybe yung touch ni Mister Johnny Manahan, nawala na doon siya kasi totally bagong, uh, director na yung A S A P. And, yun nga lang, parang may mga, especially on the part of Regine, parang nagtatrying hard siya. Magaling siyang singer, pero parang nagtatrying hard siya sa mga pagiging host. Yun lang. <laughs> Pero balik tayo sa A S O, A, A O S <laughs> yun. Kaka dito, A O S. So, ito yung mas pinanood, pinapanood ko compared to A S A P. Nanonood din, sabi ko nga, nanonood ulit ako ng A S A P. Pero ngayon, mas focus ako to sa A O S, especially pagdating sa mga kantahan. Yun, kantahan, sayawan. Pero ito sa comedy side, medyo sorry sa G M A. Uh, ito yung ma- sinasabi kong downfall ng A O S eh, yung comedy side. Hindi siya bagay, diba? So, yun. So, I'm happy that they put Kingdom, the male version of Kingdom, and kasi um, marami ng male singers ang G M A ngayon na talagang produkto ng G M A. So, si Bugoy lang ata ang, yan, Bugoy lang, saka si minsan pumapasok rin si Michael Pangilinan saka si uh, Daryl Ong from dati sa A B S C B N. So, sila lang yung kanan na uh, G M A talaga na product. So, ang daming talent ang G M A. So, like si Jong, yung sinasabi ko kanina, si Jong Madaliday, yung si Robosa, then sino pa, marami, marami ito sa The Clash one and one, two, three na hindi nabibigyan. Lalo yung mga mga nakapasok to sa uh, semis. Ang galing, marami sila, sayang. Pati sa mga babae, ang dami rin si uh, Antonetta, uh, Tonetismo, si, sino pa? Sasa, tapos yung Takalaon yun, yung kababayan ko. Sayang, di rin nila binibigyan ng, ng chance. Then yung X O X O, di rin nila binibigyan masyado ng chance. Pinaghihiwalay nila yung member, di ba? Binuo, pero kanya-kanya naman sila ng, ng project.
So I hope sana G M A will do something on this mga singers kasi sayang. Sayang, ang, ga-, ang gagaling nila. Ang galing pumili. Totoo lang, ang galing pumili ng mga singers, artista ang G M A. And alam nyo, diba, binapirate ng, ng A B S C B N because they knew na itong mga pinipili ng G M A magagaling mata. Hindi sila basta singer lang, hindi sila basta artista lang, hindi sila basta actor lang. They are one of the best, diba? Kung naaalagaan ng maigi ng G M A, lumalabas, diba, yung mga kagalingan nila. Diba? Like, like si Alden, diba? Inalagaan nila, lumabas ang galing. Inalagaan nila, si Marian, inalagaan nila, lumabas ang galing. Si Dingdong, lumabas ang, ang nung inalagaan rin niya. So I hope this they will this do they will do this to sa mga sa mga iba pang talent, di ba? So pati si Jonah, inagaan, inalagaan nila maigi, lumabas yung talent, pinirate, di ba? So yun. So I hope sana, uh, G M A will do their best na maalagaan itong mga singers na to kasi sayang, di ba? At sana hindi lang sila to sa A O S makita, makita rin sila sa ibang shows, and also mabigyan sila mga out of town shows, and also mga albums, sing singles, di ba? So yon. So again, uh, congrats to A-, A O S and to G M A na nilagay nila tong Kingdom, at I'm sure maraming fans ang natuwa, maraming fans ang kininig dito sa Kingdom, and I'm sure pinagkukumpara na nila yung Kingdom sa Queendom, <laughs> diba? So, there you go. So, kung nagustuhan nyo itong reaction video, please comment below. Kung meron kayong request or suggestion, comment below. Kung may gusto kayong ibigay or share something, comment below. At aking babasahin lahat ng mga comment nyo. At I will try to answer kung meron man akong kailangang sagutin. So, yun. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bago ko i-end tong video na to, please don't forget these four things: comment, like, share, and subscribe to my channel. Okay, so there you go. Bye-bye!